Labis na habag ang kanilang naramdaman nang marinig ang kwento ng nagpakilalang si Totoy.
Kahit naman sino sa gagawin niya eh. Kasi walang pa, tapos yung abo, itataas niya pa.
Magkatuwang na tinataguyod ng mag-asawang June at Chat ang kanilang 6 na anak. Dating propesora si Chat, samantalang retiradong banker naman si June. Pinalaki raw nilang malapit sa Diyos ang kanilang mga anak.
Nakita ko nga si Jan, buhat-buhat niya yung mama. Eh ako din kasi na-amaze ako sa mga anak ko eh. No? Pero I know naman na maganda yung mga puso nila dahil pinalaki ko sa ano yan eh.
Ika nga nila, charity begins at home. Maliliit pa lamang daw sina JP, Chris at iba nilang kapatid ay naitanim na sa kanila ang kabutihang asal at ang halaga ng pakikipagkapwa.
Message ko sa kanya, sana maayos kalagayan niya. Kung ano man, kung meron kami matutulong sa kanya, please let us know. So, we're willing to help.
Wala, ano siya, mag-ingat, tsaka laging magdasal lang.
Nakaaangat man sa buhay ang pamilya Tuazon, minsan pa nilang pinatunayan na ang kabutihan ay walang pinipiling estado, walang sinisino. Mayaman man o mahirap, lahat tayo ay makagagawa ng mga simpleng kabutihan sa kapwa. Kaya saludo ang wish ko lang sa inyo, JP, Chris, at sa inyong pamilya. Tunay na ngang taglay nyo ang busilak na puso ng isang mabuting Samaritano. Inimbita namin ang pamilya Tuazon sa simbahan. Batid naming nagtataka sila sa mga nagaganap. Ipinapanood namin sa kanila ang mga video na aming nakunan sa Lucban. Ang mga patunay ng ipinakita nilang kabutihan. Naantig ang mag-asawang Chat at June sa napapanood na eksena. Kitang-kita namin sa kanila ang labis na pagmamalaki sa kanilang mga supling.
Hindi mo alam, hindi ko naman kasi binibidyo nyo kami. Very touching naman pala yung ginawa niyo.
Hindi naman makapaniwala ang magkakapatid na saksi ang lente ng aming kamera sa kanilang ginawa.
Nagulat ako kasi kala ko ano lang eh.
Ay, nagulat kami kasi.
Nakakagulat.
Yung kindness na ino namin, hindi namin nalaman na may nanonood pala or may camera na nagsushoot. So, never namin expect na in return na ganon.
Lingid sa kanilang kaalaman ay papalapit na si Balong.
Hey! Kuya!
Magandang hapon, kuya.
Oh
Kumusta?
Magandang hapon po, ma'am.
my God! Halika, halika. Alam mo, na-inspire kami sa'yo. Hindi namin nakita yung complaint na despite your ano. So yung ano namin, galing sa puso namin yun. Pagtulong namin sa iyo.
Dito na ibinunyag ni Balong na ang lahat ng naganap ay isang eksperimento lamang. Labis ang pasasalamat ni Balong sa pamilya Tuazon.
Salamat po sa okay.
Iniabot na ni Balong ang katibayan ng aming pagkilala sa kagandahang loob ng kanilang pamilya.
Thank you.
Inihandog ng Wish Ko Lang sa pamilya Tuazon bilang pagkilala ng inyong kabutihang loob. Iginagawad ngayong ika-26 ng Hulyo taong 2013 sa Angeles, Pampanga. Ma'am, wish ko lang.
Oh, thank you. Yakap naman.
Thank you po, ma'am.
Thank you din, ha.
May mga customized jacket din para sa kanilang lahat.
Wow!
Sila well. What an experience.
Pagbalik. Pagbalik. Magandang alaala. Babaon. Thank you sa Wish Ko Lang.
Babaunin nila pagpunta nila sa China.
At para sa inyong lahat, isang vacation package ang handog ng aming programa sa tulong ng isang kaibigan sa Boracay.
Ay, sagot na po yung airfare at saka yung 3 days.
Ay, thank you.
Batid naming masaya at kontento na sa buhay ang pamilya Tuazon at bukas palad sila sa mga nangangailangan. Kaya naman nag-iwan kami ng kaunting donasyon para sa sinusuportahan nilang organisasyon.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong ito sa aming organisasyon.